Great, great day, Malayang Puso! Ayan, nandito na naman po ang inyong lingkod pang magbigay ng mga katanungan sa ating lahat para makakuha tayo ng good vibes. Ayan. Yes, ang topic natin for today, mga kamalayang puso, ay ang katanungan na ano ang mga karaniwang bayarin o gastos sa pag-avail ng mga serbisyo sa Konsulta Center. O kala ko mga malayang puso, libre yan. <laughs> Ay bakit ngayon may gastos? Eh, siyempre naman, pag-usapan natin yan para baka iniisip po ng lahat, pag lumapit ka sa Konsulta Center, eh wala ka ng gastos. Kaya yun yung pag-uusapan natin, mga kamalayang puso. Ayan. Ang isa sa mga pangunahing layunin ng Konsulta Center sa Pilipinas ay magbigay ng libreng serbisyo sa mga mamamayan. Kaya naman karaniwang walang bayad o gastos sa pag-avail ng mga serbisyo sa Konsulta Center. O yan naman pala eh, wala naman palang gastos. O yan lang po yung pagkakaalam natin. Pero definitely, meron po tayong magiging gastos. Yun yung katotohanan dyan. Ayan yung pag-uusapan talaga natin. <laughs> Huwag po tayong umasa laging libre. Kailangan po natin na meron din po tayong share. O yan. Ang mga serbisyong ito ay pinunduhan ng gobyerno o mga pribadong organisasyon nagpapatakbo ng mga Konsulta Center. O, totoo naman po yun. Talagang ginastusan po yan. Kaya po yan naging batas. Kaya po yan ay naisabatas yung ano nga, yung Universal Healthcare Law. <clears throat> Ang layunin ng mga ito ay tulungan ang mga mamamayan, lalo na ang mga mahihirap at nangangailangan na mag-access ng mga serbisyong pangkalusugan, legal at pang-edukasyon. Totoo naman po yun, mga kamalayang puso. Talagang ginastusan niya ng gobyerno, nilaanan niya ng pondo. Yan nga po ay sinabi ko doon sa mga una kong vlog na yan po ay isang programa ng PhilHealth. Kaya ginastusan ng gobyerno na pera ng mamamayan. O, kumbaga. Siyempre dahil binigay na po natin, binigyan po natin ng pahintulot ang gobyerno na tumulong tayo sa pamamagitan ng kontribusyon ng mga manggagawa, ay magiging saklaw na po ng gobyerno yan. O, kumbaga, although galing po sa atin yung Yung pondo sa PhilHealth. Ano yan, sa atin po kinuha, sa ating mga manggagawa. Pero may magandang serbisyo naman na dapat nating tanggapin, malaman, eh, importanteng malaman natin din yung mga proseso kung paano ito gamitin. At malaman natin kung ano yung magiging ano natin na gampanin. O, ito na nga, talakayin na natin, mga kamalayang puso, kung ano yung mga gastos. O, di ba? Gayunpaman, mahalagang tandaan na maaaring may mga karagdagang gastos na hindi direktang nauugnay sa mga serbisyo ng Konsulta Center tulad ng, o, una, pamasahe. Siyempre, pamasahe mo pag pumunta ka doon sa satellite ng Konsulta Center. O, maaaring kailangan mo nang magbayad ng pamasahe para makapunta ka nga sa Konsulta Center. Pangalawa, mga gastos sa pagkopya. O, yung mga Xerox. Maaaring may mga gastos sa pagkopya ng mga dokumento na kailangan mo para sa iyong konsultasyon. O, kumbaga, hindi mo ibibigay lahat ng mga original na hawak mong mga dokumento. O, kailangan mayroon kang Xerox o Xerox lang yung i-present mo, yung original para sa iyo. Kasi kung bibigay mo yung original, o diba, sabihin natin abstract yan, galing hospital, eh, di ba binabayaran yan? Medical abstract sa hospital, binabayaran yun pag kumuha ka. Eh kung binigay mo yung ano, at tapos eh lumapit ka ulit, eh, di wala ka na ngayong, wala na yung ano, wala na yung original. Kaya kailangan mong gumastos ng Xerox, pagpapa-Xerox. Oh, tama. Tama po, mga Malayang puso, naunawaan po tayo. <clears throat> Pangalawa, o pangatlo, mga gastos sa paggamot. Kung ikaw ay nai-refer sa isang ospital o klinika para sa karagdagang paggamot, maaaring may mga gastos sa paggamot. O, kung ikaw ay nasa ospital, maaari ka, kung ikaw ay ililipat sa ibang hospital dahil nai-refer ka, dahil kumbaga doon sa hospital na iyong na-admitan ay kulang ng mga aparato na kailangan sa iyong medikal na paggamot at pwede kang ilipat. For example, dito sa ano, sa Calamba, yung gamutang bayan dito, ano ba tawag dyan? Yung mga pagamutang bayan dito sa Calamba, hindi, walang mga aparato, pwede kang ilipat sa PGH. O, di kailangan mo ngayon ng ambulansya. O kahit yung panggasolina, pang pa-snack doon sa driver ay pwede mong sagutin. Or maaari, kung walang-wala ka talaga, pwede mo rin humingi ng tulong sa ibang LGUs. Kung saan mang lugar ikaw naroroon. Pero immediately kung yan ang ano ay maaaring sagutin din kung sino yung apektadong pamilya ng pasyente. Ayan. Sa pangkalahatan, ang mga serbisyo sa Konsulta centers ay libre. Gayunpaman, mahalagang magtanong sa Konsulta Center na iyong bibisitahin upang malaman ang mga posibleng karagdagang gastos. So, kailangan natin yon kasi yung mga binanggit ko, mga kamalayang puso, ay yun yung talagang mga additional na gastos. At hindi po dapat tayo nawawalaan ng pera sa bulsa. Kung talagang wala, ayun ang malaking problema. Kaya, kumbaga, yung serbisyo sa Konsulta Center, maaaring yung malakihang gastos ay pwede nilang sagutin, pero yung mga minimal na gastos, tulad nga ng pamasahe, pagpapaxerox, ay sa atin na yun, mga kamalayang puso. Ayan, kung meron po tayong natutunan sa ating pong maibigay na sharing, eh, kung hindi ka pa po nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel, The Official Malayang Puso TV. Ayan, kung hindi ka pa rin po nakakapag-subscribe sa aking TikTok, Malayang Puso, ay mag-follow na po. Ayan. Ayan, yun ang pinaka-importante, mag-follow po tayo para tuloy-tuloy po yung ating kwentuhan. Mag-follow and mag-subscribe. Maraming maraming salamat sa mga walang sawang nagsusubaybay sa aking YouTube channel, The Official Malayang Puso TV, sa aking TikTok account na Malayang Puso. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muling pag-uusap. Bigay kayo ng topic para mas maganda po ang ating usapan. Bye-bye!